Magandang hapon po, ma'am.
Pwede niyo po bang ikwento lang, itong mga batang ito, 12 years old at 15 years old, ay nasa pangangalaga ng kanino?
Nasa pangangalaga po ng kapatid po ng bayan ng...
So sa tiyuhin.
Opo, tiyuhin at tiyahin.
Sa side ng tatay nila.
Opo.
Tama? Okay. Dahil si tatay ay nagtatrabaho naman dito sa Maynila. Tama?
Opo.
At si nanay naman ay isang OFW.
Opo.
Okay. Gaano katagal na itong mga batang ito na nandoon sa kanilang tiyuhin?
Mula bata pa po yan sila, ma'am.
Mula bata pa. Nangyari ay nahuli at nalaman natin na ito palang yung dalawang bata ba ang minomolestya?
Opo.
Paano nagsumbong?
Yung alias Nini po.
So yung panganay, ito yung 15 anyos.
Opo. Opo.
Okay, kanino siya nagsabi?
Sa mama niya, nagpatulong po siya sa mama niya po na kunin po sila doon kasi muntik na daw po siya maghahasa po.
Mm-mm. Okay. Yung una ba ito na attempt or yung pagtatangka o meron ng ibang pagtatangka?
Hindi ko po sure, ma'am, kung una lang po yun o ano.
Mm-mm.
Kasi ang sabi niya lang po sa mama niya eh, "Mama, gusto ko na pong umalis dito kasi muntik na po ako maghahasa."
Okay. Yung tiyuhin niya, ang asawa noon, ang kapatid ng tatay niya. Tama?
Opo.
Okay. At yun, yung tiyuhin na yun, ang pinagbibintangan. Nakita, may video.
Opo.
Ano ang nakita dito sa video na ito?
Nakita po doon, ma'am, na yung bata po, yung 12 po, natutulog po siya. Tapos binubuksan po yung bandang sa bra po, ma'am.
Habang? Okay.
Tapos nilalaro po yung ano ng dede niya po, ma'am. Tapos di po alam ng bata na may nagbibideo na ganun, tulog na tulog po yung bata, ma'am.
Okay. Sino nagmamayari nitong cellphone na ito, tita?
Yung tito po na pinagtitirhan po nila.
Yung, okay. So, ito yung akusado.
Opo.
Okay.
Iba naman po yung nagtangka doon sa 15 anyos, ma'am.
Ah, iba pa?
Opo.
Iba pa?
Ang sumbong po nung 15 anyos, ma'am, ang nagtangka daw po sa kanya, ma'am, yung lolo daw po.
Oo. Sus Mariosep.
May birthdayhan daw po. Tapos maaga daw po silang nakatulog nung kapatid niyang 12 anyos po. Tapos nagising na lang daw po siya, hinuhubaran na daw po siya ng short. Tapos buti daw po nagising siya pero nakita niya daw po yung mukha ng naghubad ng short sa kanya, ma'am.
Nay, wag po kayong mag-alala kasi nakuha na po natin ang mga bata, okay? At nasa police station na po sila at inaasikaso na po sila ng ating social worker doon at no less than the chief of police po ay is on top of the situation.
Attorney, gusto ko lang po sanang sabihin po sa inyo na wala ni kahit sinong side ng asawa ko nang makakapunta talaga doon.
Mm-mm. Mm-mm.
Gusto kong safe yung mga anak ko, attorney.
Oo.
Hindi ko mapakali talaga.
Oo.
Ah, oo, Nay.
Sobrang, hindi ko maintindihan sa sarili ko, ma'am.
Oo. Nay, huwag kang mag-alala kasi tutulungan po namin pati po si Tita. Sir, marami pong salamat sa agaran po ninyong aksyon at nakuha na po ninyo ang mga bata. Sir, pwede niyo po ba kaming bigyan ng update?
Opo. And nasa magandang sitwasyon naman po, ma'am.
Okay.
Pati yung kapatid, yung dalawang kapatid po yung kinuha namin, yung panganay at yung bunso po.
Yung panganay.
Hello po, ate. Hello po. Mahal na mahal ko po talaga kayo. Ayaw ko ng ganyan. Hindi ko talaga kaya. Hindi ko talaga kaya na ganyan kayo. Gusto kong safe talaga kayo. Simula na nagsabi ka sa akin, hindi ako mapakali, hindi ako makakain. Hindi ako makatulog hanggang ngayon. Sakit sa dibdib ang ginawa nila sa inyo. Bakit ganun?
Ma?
Po, ate. Love po ikaw ni Mama Gang, pati si Bunso Gang.
Na okay yung kami din na ayaw na pagkabalaka.
Opo, Gang. Opo, nak. Opo, nak. Basta nak, gusto ko safe kayo, nak. Love na love ko talaga kayo. Hindi ko talaga kaya na makarinig ng ganyan sa inyo. Masakit sa akin. Bakit sa inyo? Kayo pa talaga dalawa ang ginagawa ng ganyan. Bakit ganun? Sobrang respeto ko sa kanila.
Kung naman namon maayo, kung naman naman maayo ang pag-ano. Pero tingala man kami kay naman nag-irog tayo sa ito na panahon, kaya nag-irog kami dito. Siguro ang kita sa akon, bayaran lang siguro.
Anak, love po ikaw talaga ni Mama, nak. Ipaglaban ko na kahit saan man mapunta na. Ipaglaban ko, hindi ako aatras na. Kasi yan, dalawa pa kayong ginagawa ng ganyan. Bakit ganun? Sobrang respeto ko sa kanila.
Ay,
Pinagtiwala ko kayo sa kanila, nak. Bakit ganun? Bakit ganun? Masakit sa akin, nak.
ang regalo ho ng ano kami, ng hindi na kami mag, ano, kung gusto niyo magsihan na kasuhan kami, nang hindi na namin gusto.
Nay, tanungin ko lang, hiwalay ba kayo sa asawa ninyo?
Ma'am, ang hiling ko lang po sana. Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Okay, pero nakakapagpadala naman kayo ng suporta doon sa kung nasaan ang mga bata?
Yes, yes po, ma'am.
Okay. Okay, okay.
Lagi po, ma'am.
Saan po, ma'am, manunuluyan muna yung mga bata, ma'am?
Ang gusto ko po sana, ma'am, sa amin na.
Opo.
Kasi ayaw ko din
Dito po ba, ma'am, sa Manila?
po tumuloy sa
Ma'am?
Po.
Nasa Manila po?
papa nila.
Hindi po, sa Mindanao po.
Kasi lalaki po yung papa nila, nakikipag-inuman lagi. Ayaw ko talaga, dati pa naiisip ko yun.
Okay. So, okay. Sa ngayon, Nay, huwag kang mag-alala kasi nasa kustodiya naman po ng social worker natin.
Opo.
Ma'am Marie Chris, yung mga bata po, saan po muna sila tutuloy? Meron po ba tayong facility dyan hanggat sa hindi po namin masundo?
Yes, ma'am, meron po ditong temporary na facility na pwede po mag-stay yung mga bangko hinihintay yung mga student.
Mga bata. Okay. At in the meantime po, habang nandyan sila sa facility, tuloy-tuloy naman po ongoing ang ating counseling sa kanila.
Yes. Yes po, yes.
In the meantime, siguro ang, if I am not mistaken, I'm sure ang ating Women and Children's Protection Desk kasama na, of course, ang Chief of Police mismo is on top of the situation, di ba? At ang social worker natin will be getting statements habang fresh pa lahat.
Yes po.
Ate, bunso, mahal na mahal. Alam niyo po yan. Mahal na mahal po kayo ni Mama. Kung anong gusto niyo, kung anong hinihiling niyo, binibigay ko talaga kasi yun, kahit malayo ako, yun ang napasaya ko kayo, yun ang kaligayahan niyo. Kaya yun ang tandaan niyo, ate. Kung nasasabi mo man yan sa akin na wala ka ng pag-asa, ate. Hindi ka ko nagpapaya sa inyo. Tandaan niyo yan. Mahal na mahal ko talaga kayo. Yan lang po talaga ang sasabihin ko sa iyo. Magmahalan kayong kapatid. Yun talaga ang inaano ko sa iyo. Mahalin mo kapatid mo kasi walang ibang tutulong sa iyo kundi kapatid mo lang. Kaya please, binibigay ko naman sana sa inyo. Yung kung anong gusto niyo, kung anong hiling niyo, lahat nabibigay ko. Please lang, nak. Love na love ko talaga kayo. Please, gusto ko kayong mayakap ngayon-ngayon din, pero wala akong magawa.
Oo, na, siya ang nakahanap ng video, ano? Si Nene ang nakahanap.
Opo, ma'am.
Okay. At nung nakita niya yung video, vinidyohan niya yung video. Tama ba?
Opo, ma'am. Tapos pinasa po ng kapatid ko. Eh, sabi naman na po ng kapatid ko na tumawag po sa GC namin.
Oo.
Sabi ko, ano po yun?
Okay.
Sabi ko, magulhol yung kapatid ko, magulhol. Tapos sabi ko, ano po ba yun?
Okay.
Ano po ba nangyari? Sabi niya, tingnan mo sa video. Sabi ko, ano, hindi ko alam kasi busy nga po ako. Tapos sabi ko, sabihin niyo na kasi. Tapos maya-maya tiningnan ko. Diyos ko po, durog na durog yung puso ko, ma'am.
Oo. At,
Kung bakit ginaganyan ng mga anak ko.
Nay, huwag po kayong mag-alala dahil ang Wanted sa Radyo po ay kasama po ninyo dito po sa lakad ninyo, sa journey na ito, no?
Opo, ma'am.
At sasamahan ng reporter natin, Shari,
Opo, ma'am.
Opo, schedule po natin natin.
para maisa-schedule natin na mako. In the meantime, huwag po kayong mag-alala kasi nandoon na po in the able hands of our social worker ang mga bata po. Off-air, all the options rin ng pwede ninyong gawin at yung proseso for the filing of appropriate cases. Ano. But before po yung mga kasong yon, kailangan po na natin mabigyan ng counseling ang mga bata dahil sila po ang susi ng kung ano man ang mga susunod na hakbang na pwede po natin gawin.
Opo, ma'am.
Oh. Yes, yes.
Ma'am, excuse po, ma'am.
Oo.
Hiling ko lang po sana, ma'am, na sana po walang mang ano sa kapatid ko, ma'am, kasi natatakot din po ako, ma'am, na baka ako ano.
And huwag kayong mag-alala. Oo. Oo. Ano yan? Goes without saying.
Opo, ma'am.
Yung safety po ng pamilya. Kaya po natin rin hindi binibigay yung mga detalye, mga tunay na pangalan. Walang makakalapit sa inyo. Pati lamok, sinisigurado ni Odette, hindi makakalapit.
Apo.
<laughs> Oo, ha? At huwag po kayong mag-alala dahil mismo ang chief of police po ng Masbate, ng Balud Masbate po, ay nandun po sa kustodiyan nila ang mga bata.
Okay po.
Sila po ang makakapaniguro doon sa safety po ng lahat ng mga kaanak ninyo. Okay.
Maraming salamat po.